Nilagang isda, my own version. Very easy, swak sa budget, at napaka-healthy food po. Masarap siya. Higop ng sabaw. So yummy. Masarap pong humigop ng sabaw ngayon kasi malamig. So, sa isang kawali, nagsangkutsa lang po ako ng bawang, sibuyas, luya. And then, lumabas na po yung mga aroma nila. Nilagyan ko po siya ng tubig. Pinakulo ko po yung tubig for about mga 5 minutes. Tinakpan ko po siya. Ayan, at the same time, tinimplahan ko na po siya ng pepper, konting magic sarap. Ayan, nung kumukulo na po yung tubig, inilagay ko na agad yung patatas. Very basic lang po, nilaga. So, pinalambot ko yung patatas and then maya-maya isinunod ko na yung Baguio beans. Hinintay ko lang din pong kumulo kasama ng Baguio beans. And then, kanina po, pinrito ko na po yung tilapia. Tatlong medium size tilapia. Ayan po. Inilagay ko lang po siya. And then, hinalo-halo ko lang po ng konti. Pinakulo ko lang po siya ng konti din po. And then, itinappings ko na agad yung pechay. Very healthy food. Ang sarap ng sabaw. Talagang mapaparami ka ng kain. Come on, let's eat! Almost done! Happy New Year! Good vibes only!